Idol, tutorial po tayo kung paano po gamitin natin yung high and low.
Sana all.
Mga idol, yan. Yan po yung ating unit. At bababa po tayo. Ayan. Mga idol, papakita ko po sa inyo kung paano yung mga proper na pag-ano ng ano, para iwas aksidente po tayo. Ito po is ano lang, naanohan ko lang, napag-aralan ko po.
Pwede na!
At i-share ko lang po mga idol. Alright. So ayan, magandang umaga mga idol. Ayan, alright. Ito po yung paggamit po ng high and low. Ito, palusong po tayo mga idol. Kailangan naka-low po tayo. Itong gear natin ngayon mga idol, naka kwarta low tayo mga idol.
Sana all.
Ayan. Palusong po tayo na, ayan, masyadong malalim po yung lusong niya, mahaba ang biyada. So ayun po yung RPM niya. At bukas po yung ano, ating exhaust para mabagal bumaba mga idol. Ayan o, may naahon din oh. Wala siyang laman pero mabagal din siya umahon.
What? What the fuck?
So ayan lang yan mga idol, tutorial po para sa paggamit ng low gear. Ayan
Till it's cool, just cool, into the mouth. Nice.
mga idol. Handa lang para sure kasi may karga po tayo. May karga po tayong graba. Ayan mga idol. Ayan yung pahinante natin.
Paano masabi?
Oo, kaway-kaway, pahinante ko. Alright, ating helper. Ayan mga idol. Ayan, parang huwag nyo lang pababayaan na ano, yung 15, ayan, pwede na yan sa 15. Mababa na yung RPM niyan dahil palusong naman. Ngayon, pag yan ay medyo nataas pa, nataas yung RPM niya, ano, pipitik lang kayo sa preno. Yan, habang naka-exhaust. Ayan mga idol. So, ngayon, meron po dito na na-aksidente dati, yung paglusong na to. Mga idol. Tagal na po yan na na-aksidente. Dahil nga siguro nakalingat sa pagmamaneho. Ayun mga idol, inaahon na siya.
Inahon na po. Yun, inahon na ang na-aksidente nung isang nakaraang buwan, mga idol. Ayan, mahaba po kasi yung bihada to. Bahada.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ayan, mga idol. Ganyan lang po para sure. Sure yung pagbaba natin at wala tayong aksidente na mangyayari. Kasi mabigat yung karga natin. Ayan. Ayan mga idol, oh. Wasak na wasak. Ayan yung na-aksidente. Nag-crane na siya, mga idol. So ngayon, ayan lang po, habang tayo nababa. Ayan, pwede na mag-change gear tayo. Mag-gear ng kintalo. Ayan. Idol.
Patay nga siguro ang driver.
Alright. Patay ang driver at pahinante, mga idol. Para safe tayo, laging alagaan natin yung ating paggamit ng high at saka low, mga idol. Ayan, medyo pantay na siya. Pwede na natin siyang high. Ayun mga idol, mag-high na tayo. Ayun, pitik ng splitter. Ayun, tapos sabay pasok ng pwede ng segunda low, mga idol. Ah, segunda high. Ayan, pero naka-exhaust brake pa rin tayo. Para yung pagbulusok niya, dahan-dahan. O, ayan o, katulad niyan. Hindi na tayo nakaapak sa preno o sa accelerator. Ayan, accelerator pedal. Ayan, pwede na natin alisin yung exhaust natin, mga idol. Yun, kasi bali pantay na siya. Medyo pantay na. <clears throat> Ayan. Cambio na tayo ng tresera. Yan. Alright na alright na mga idol. Nasa kapantayan na tayo. Kaya safe na yung pagbaba natin. So ayun po, tutorial lang po yan mga idol. Para sa mga baguhan. Yan mga idol, yung mga veterano po, alam na po nila yan. Yan. Nagawa po tayo ng video para masabi na hindi lahat po ng truck driver ay kaskasero. Dahil kami ron ay may pamilya rin po na uuwian. Kaya kami po ay nagtatrabaho para sa aming pamilya, mga idol.
Ayan po. Kaya po, lagi po tayong mag-iingat. Lagi po tayong magpe-pray bago bumiyahe, mga idol, para ingat. Ayan. So, ayan po mga idol, paggamit po ng high at saka ng low dito sa dumtruck, mga idol. Ayan. Alright. Maraming maraming salamat po at God bless. Shout out po sa inyong lahat. Alright.